Ayan, mga kabindors, narito na naman tayo kay La Ate Merly. Bisitahin natin, kumustahin natin, mga kabindors, kung ano ang nangyari sa kanilang Christmas or Pasko. Oh, magandang umaga.
Umaga po.
Kumusta kayo?
Okay naman po.
Eh, kumusta ang inyong ano ba? Bagong taon?
Okay lang po. Okay lang.
Okay Naman.
Matulog lang po.
Ah, natulog?
Opo.
Hindi naghanda?
Hindi, meron naman po.
Ah, mayroon. Meron din.
Andiyan po sila Ate.
Ah, nagpasyal dito yung mga kapatid mo.
Opo.
Eh, ngayon lang ako nakarating din kasi sa busy. Sa busy sa buhay, yan. Yan, nagsasaing ka na.
Opo.
Oh, Ate Marley, kumusta? Ha? Okay lang? Eh, buti okay lang.
Okay lang.
No. Ini ang ano nga natin, ano kasi yung plano natin na pumunta tayo doon sa ano, sa Catholic Church, ano, para mag-file.
Opo.
Mga next day, eh, ipapile na natin yung ano, yung inyong mga papeles, yung mga no record at saka ano, para ma-approvean na nila para makakuha kayo ng ano, baptismal.
Opo. Opo.
Eh, ito nga, eh, medyo tumatagal itong ano natin, project, kasi siyempre sa busy ako sa buhay, di ba? Pero ito na, dadalhin na natin mga next day o kung kailan para maipile na natin.
Opo.
Siguro approve na nila yun, kaya yan man ang kinukuha nilang mga requirement tulad ng nakuha naman natin.
Opo, nakuha na po.
Pati yung kuan, pati yung form. Lahat na ng form, form 1, ano, nandyan na.
Opo.
At saka yung mga national ID, nandyan naman yung kopya. Matuloy na ang ano natin. Yan, mga kabindors, eh, nandito tayo na naman kay La Ate Merly upang bisitahin sila. Kumusta yung ano, Ate Merly? Yung buhay ba nitong 2025? Di ka yata nag-wish eh. Nag-wish ka ba? Nung pagdating ng bagong taon, anong wish mo?
Natulog lang, matulog lang ang wish. Ay,
Pagtapos kumain, natulog lang.
agoy.
Hindi naman po kasi kita dito yung mga fireworks eh.
Ah. Ayan nga. Dapat nag-wish ka, Ate Merly, na gumaling ka na itong taon na ito, makalakad ka na, para naman eh masubaybayan mo yung inyong mga anak sa kanilang ano ba, sa kanilang paglaki or ano, magabayan mo pa sila. Dapat yan ang wish mo, hindi kayo natulog ka lang na wala ka mang hinihiling sa Diyos na ano, kahilingan ba sa pagdating ng taon. Hindi nga, nag-wish ka ba? Ano ba ang wish mo? Wala, hindi talaga. Eh, paano ka, ano, pagpapalain ng Panginoon na di ka man nagwi-wish sa Kanya, di ka nakikiusap. Dapat nakikiusap ka pagdating ng taon. Ah, halimbawa, eh, di ba sa anong December 12, alas 12, eh, pagpatak ng ano, isang minuto, eh, nagwi-wish ka na doon. Eh, binibigay mo na sa kanya ang iyong kahilingan kasi siyempre bago ang taon. No? Ikaw, ano naman ang wish mo nung mga panahon na yon na dumating ang bagong taon ba?
Ano po, healthy. Maging healthy lang po.
Healthy.
Yun.
Wala bang iba yon doon ng mga kahilingan mo?
Wala. Kahilingan po na. At saka yung ano po, Yung ano, sana matapos na namin.
Sa Diyos ba?
Para makakuha na ng PSA.
Ah, yan ang ano mo, mga kahilingan.
Budget. Budget.
Eh, maganda.
Yun lang po. Tapos natulog na din. <laughs>
Ah, ayan. Ayan, shout out mga kabindors. Ay babalikan natin sila Ate Merly upang eh, puntahan na namin doon sa Catholic Church. Eh, submit na namin yung mga papers upang mabigyan na sila ng baptismal or mapabinyagan na natin sila. Tara mga kabindors, samahan niyo ako. Oh, magandang araw, Chris. Kumusta po?
Okay lang na.
O, Timerly, kumusta? Ano?
Connected.
Ano na? Wala lang. Ah, Chris nga pala, ano,
Po.
ngayon kasi di ko.
Po.
Siyempre may pagkakataon na na eh, ano natin. I-submit na natin sa simbahan yung mga ano niyo, mga papers. Eh, nasaan ngayon si Miliboy at saka si Angelo?
Andiyan po si, ano, Meli.
Nandyan siya?
Opo.
O ano na, Ate Merly?
Ano?
Ah, nagtanghalian na kayo.
Opo.
Ay tapos na ang tanghalian. Eh, yan nga ang ano natin namin ngayon. Ah, pupunta kami ng ano, ng simbahan ba para mai-file na namin doon yung mga papeles, yung mga papers na kinakailangan ng ano, ng simbahan para mabigyan sila ng ano, baptismal. Ah, sige Chris, mag-ano ka, yan na lang damit mo.
Opo.
Okay na 'yon. Ah, sige, sige. Isasama pa kaya natin si Miliboy?
Mm.
O hindi na? Ikaw na lang ang mag-ano doon, mag file.
Ako na lang po.
Eh, aalalayan naman kita eh. So, pagkuan. Yan. Pag patayin. Ayan mga kabindors, pupunta kami ngayon ng chapel ng Holy Spirit. Yan, kasama ko si Vendor's Wife. Kasama namin para meron naman kaming ano, ibig sabihin ni bodyguard. <laughs> Ayan, sige Chris, ano, punta tayo doon.
Okay lang? Okay lang? <laughs> Bakit tumataba tayo ngayon? Ha? Ano? Maano? Eh, okay lang yan. Parehas naman tayo eh. Sumiksi. <laughs> Sumiksi tayong dalawa. Maganda nga yan. Magaan sa katawan.
Ah, payat talaga. Bakit? May ano, may nararamdaman bukod sa ano?
Ayan, okay na.
<laughs> Sige.
Okay na yan, Chris.
Opo.
Ah, ano na? Yung complete ano na? Complete papers na?
Opo.
Ah, okay.
Sige, mga
Yung ID po na kay Kuya eh.
Yung kay,
Angela.
di ba nakasama yan ng ano? Ng papers na dala ko? Hindi yun. Hindi ba?
Hindi po eh. Yung ito lang po.
Ah,
Wala. Saan mo na, ano?
yung sa akin pa kaya? Sandali lang, titingnan natin.
Baka nasa bag mo. Ano? Tara, sama ka. Masyal tayo. Bakit? Di kaya? Kaya mo yan. <laughs> Kaya yan. Huwag sabihin na hindi kaya. Kaya. Ano? <laughs> Iling-iling si Ate Merle. Di daw niya kaya. Mamamasyal nga tayo dire sa baba. Dito sa baba. Tahimik na talaga si Ate Merle. Di na talaga nakapagsalita. Ano? Nanatili ng tahimik si Ate Merle.
Okay.
Okay po.
Tara, let's go na. No, let's go na tayo.
Let's go. <laughs> Babush.
O, Ate Merle, diyan ka na muna.
Ayaw mo sumama? <laughs> Ayaw.
Ah, sige, sige. Ayan mga kabindors, samahan nyo kami doon sa aming pupuntahan sa Holy Spirit Pares.
Punit, punit na. Buti na.
Dito kasi walang kusina.
Ano lang po ba nila yan?
Ano lang nila branch.
Oo. Ayan, tara.
Tayo sa ano? Sa Holy Spirit Pares. Punta tayo sa office nila. Ito ang office nila dito. Walang tao.
Ito po yung ano, yung in-inquire ko noon na sabi mo magdala sila ng ano, yung malalaki na sila, yung mga batang malalaki na. Magdala sila ng no record at saka iba pang requirement. Ito ang mga no record nila.
Yun lang. Wala po eh. Yung mama ko po kasi na-stroke, hindi na po siya makalakad.
Ano po yan? Kapatid mo po yan?
Opo, kami po, magkakapatid.
Nag-inquire na po kayo kay Abel Gampana?
Kay Win Abel ba?
Gampanan?
Wala pa po. Oo, hindi kami nag-inquire doon. Ipakita mo yung
So, dito kayo magpapabinyag.
Opo.
kahit doon ma'am sa ano, doon sa
Requirements, kuya.
ano po?
Kailan ko po kayo binigyan ng requirements? May sinulat po ba ako?
Hindi, nag-inquire lang ako, nagtanong ako kung ano ang mga dapat sa kanila. Ay sabi mo naman ay yung no record at saka yung Form 137.
Ba't wala pang mga birth certificate po ito at wala pang
Wala pa po, kaya nga po kukuha ng baptismal para mabigyan sila ng ano, ng birth certificate.
Wala po po.
Kasi requirement doon eh.
Pag nagpabinyag po kayo nang wala pong birth, hindi rin po kami makakapag-release ng baptismal.
Ay, paano yun? Eh,
Certification lang po ang nire-release namin dito.
Certificate.
Pagka wala pong birth certificate. Kasi yun po ang primary requirement po namin.
Baka pwede na yun, kuya.
hindi, yung certification, allowed na yun. Pwede na tanggapin doon pag nag-file kami ng birth certificate.
Opo, ino-honor naman po.
Ah, sige po, pwede naman po, ma'am.
Kayo po ay ano po nila?
Ha?
Kayo po ay kaano-ano po nila?
Hindi sila po, ma'am, ay tinutulungan ko lang po kasi wala na silang magulang. Yung tatay po nila ay wala na, patay na. Yung nanay naman nila, stroke. Wala silang kakayahan na kumuha ng birth certificate.
Ilang taon ka na?
20 po.
Sino ka dito?
Yung Marie Chris po.
Marie Chris.
Opo.
Kano?
Bulacan pa po.
Saan sa Bulacan?
Sa ADSL po.
Ang high school mo, saan ka nag-aral?
Diyan po sa Mountain Heights.
Elementary.
Pangarap po.
Pangarap LM. O, dami po mga binyagang bayan dito, hindi kayo magpapalit.
Ano po kasi kami, sa Mountain Heights pa po kami. Barangay 180 pa po. Ayun.
Ang magulang mo kasal.
Hindi po.
Ilang taon?
16 po.
16. Oh. Si Mary Boy?
10, 9, 18.
Oh. Hindi naman kayo umuwi ng probinsya? Hindi. Balik ko muna to sa Certificate of No Record. Simbahan po kayo kukuha ng date po na mabibinyagan po. Okay po. Certificate. Katunayan po wala pong binyag sa ibang simbahan.
Meron pa ganito?
Opo. Yan po ang requirement na hinihingi ko po unang-una. Kaya tinatanong ko po, kailan kayo nag-inquire sa akin?
Hmm? <clears throat>
Eh, para po magkumuha kayo ng mga Form 137 ng mga bata.
Hmm?
Yan po ang hinihingi ko sa inyo noon, na kanina.
Hindi, nagtanong lang ako po nung ano, kung anong mga kailangan nila, di ba, nung nakaraang ano yata yun, mga 2 weeks na ngayon. Eh sabi mo, yung mga no record, oo, yan.
Certificate of no record. Sa simbahan po yun. Hindi naman po kayo nag-inquire talaga ng ano sa akin dahil wala po kayong presenta noon na birth certificate. Wala rin pong authorization letter ng nanay.
Hmm.
Kaya po, kung ano lang po yung sinabi ko sa inyo noon, hinihingi ko po yung mga birth certificate ng mga bata. Muna, sana. Eh sabi niyo po, wala pong birth, wala rin pong authorization ng nanay, kayo po, para maglakad ng mga papeles po ng mga bata.
Hmm.
Ngayon, dinala niyo po yung bata dito, siya na mismo po, nasa legal age naman na po, pwede na po siyang mag-asikaso ng kanyang binyag.
Yan, shout out mga kabindors, kagagaling namin sa Holy Spirit Parish. Kaya lang mga kabindors, ang ano doon ay marami pang kaming gagawin na requirement. Ano ba ang mga ano yon? Chris, anong mga
Ano po, yung ano, certification po na wala pa kaming ano, baptismal sa ibang ano, sa ibang church.
ay eh parang na ano ko doon, na tatlong simbahan pa ang pinapupuntahan sa atin.
Apo, tatlo.
Bali siyam na certification yung kukunin natin. Naku, trabaho talaga.
Patingin nga ng ano, simbahan na yun, kung mga aling simbahan ba yun. Papel. Ay, hindi ko mabasa. Hindi ko makita.
Nga po.
Ikaw nga, ang bulag.
<laughs>
Ano po, yung Holy Cross Parish, Amparo, ano, tapos Assumption of Lord Parish sa Lagro, tsaka St. Joseph the Workers Parish sa Barracks.
Tatlo nga.
Huwag mo na i-mention. Ah, ano nga, anong kaya, kailan kaya natin, bukas pwede siguro.
Hindi kaila. Bukas. Bukas.
Kasi ano pa ako, di off pa ano.
Oo. Sa isang araw siguro, eh, mapupuntahan nyo to lahat na tatlong simbahan na to.
Mm.
Bukas.
Mm.
Ayan. Ayan ang trabaho nyo bukas.
Ayan.
<laughs>
For the work.
Ayan, shout out po sa aking mga viewer at sa mga nag-sponsor dito kay La Ate Merly at sa kanyang mga anak. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay dito sa aming vlog. At ito, nag-file na kami ng ano, kaya lang may kulang pa. Akala ko eh, complete na yun. May kulang pa pala. Yung katunayan siguro yun, ano, na kung wala pa talaga silang mga binyag. Iyan ang pinapakuha certification sa bawat simbahan na walang record sila doon.
Oo. Mga bawat simbahan.
Ayan.
Mahirap pala magpabinyag pag mga adult. Ano?
Oo.
Oo. Mahirap pala. Ngayon ko lang na ano, na mahirap talaga magpabinyag pag
Hindi yan. Ano, kumusta Chris yung ano nyo doon?
Po.
Doon sa bahay nyo ba?
Ano po?
Eh, meron pa ba kayong kuan doon? Yung makain, oo.
Bigas. Kakaubos lang po kanina.
Hala.
<laughs>
Hindi.
Tagal din inabot.
Ayan, shout out po sa inyong lahat eh. Bigyan natin ito sila ng kuan, mga kabindors, ng pambili nila ng kahit ilang kilo man lang para makaraos sila sa
mga ilang araw.
Ngayon naman eh, ayan. Ano rin namin, sisikapin din namin na makuha yung ano, makuha yung ano na yun, ano pa yun? Yung certificate.
Opo.
Certification.
Ay. Ano natin ito? Ito, Chris, pag ano mo na lang ito, pagkaasyahin mo lang kung anong mabili dito.
Opo. Thank you po.
Kasi medyo ano tayo ngayon, Short, short pa.
Short.
Short, short pan. <laughs> Short, short pan.
Short.
Yung mga ano pa kayo, mga lalakarin pa bukas.
Oo, dami pa nating lalakarin. Eh, medyo kinakapos tayo ng kuan. Budget ba? Kasi ang talagang importante naman na makuha natin ay yung talagang kuan. Yung inyong birth certificate talaga, yan ang sinisikap natin.
Opo.
Kasi yan mas, ano yun, kumbaga sa kuan, mas maganda yun. Kaysa doon sa, tulad to, eh, tulong sa'yo, pagkain na lang, hindi ka tulungan sa mga ganyang bagay, mauubos lang yun. Walang, kumbaga sa kuan, walang kahihinatnan. Kung kaysa dyan sa itinutulong sa iyo na pagkuha ng birth certificate niyo, eh malaking ano yun, malaking bagay na maitutulong sa inyo ng ko at saka sa mahal na sponsor.
Opo. Opo.
Yan, shout out Ma'am Liz Dan Red,
Thank you po. Maraming maraming salamat po.
Ma'am Jay ng Middle East, saka Ma'am Rowena Ruiz, at saka Ma'am Jenny Bryan ng Australia. Thank you, thank you, ma'am, sa inyong pagsubaybay at panonood nitong aming vlog.
Tadakat.
Ayan.
Ang sakit ng ulo ko.
<laughs>